Alright, what's up mga bro? Ayan, welcome sa ating <laughs> vlog. Ngayon lang tayo nakabalik at hindi tayo nagmumotor dahil ayan, matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. So 90 days na simula nung huling upload natin ng video. Kaya naman sobrang talagang sorry sa inyo sa mga nanonood sa ating channel at wala, tinamad tayo mag-vlog, kaya so nag vlog ako ngayon para sabihin kung ano yung mga nangyari. Ayan. So ang nangyari lang naman talaga ay nawalan ako ng gana mag vlog dahil sobrang busy. Wala tayong oras na makapag-shoot, makagala. Ayan, hindi na ako nakakagala. Saka si Raider, wala. Hindi ko na nabibigyan ng tamang maintenance. Madaming problema na, maraming sira, nagkawala-wala na yung mga tools, yung mga spare parts ko na tinanggal. Hindi ko na alam kung saan napunta. Hinahanap ko sa kabilang bahay, hindi ko na mahanap yung foot pegs ko na tinanggal yung stock. Gusto ko sanang ibalik dahil ayan, para maiba naman, hindi na tayo naka-shifter. So wala, di ko mahanap. Ewan ko kung talagang nawala or di ko lang mahanap dun sa bahay, sa kabilang bahay. So at madaming problema. Yun, kailangan natin ng maintenance. Sprocket, mga matatalas na yung sprocket, hindi ko pa napapalitan, stock pa yon. And then yung chain ay sobrang luwag na, mahaba na, parang na humaba, sagad na yung ano ko, yung adjuster ko sa swing arm. And then ano pa, ay yung nalubog pala yun sa, natumba yun sa baha. Yan, kaya nagkaroon ng nag-guard starting, tapos ayan, nawala yung kala ko pinasok yung air cleaner dahil namatay. Wala naman, hindi naman pinasok yung makina ng tubig. All goods naman, umandar naman pag uwi ko ng bahay, tinulak ko lang. And then hanggang ngayon hindi ko pa nababalik yung air cleaner. Wala pa akong bagong air cleaner. And then papakita ko sa inyo sunod na vlog natin. Ngayon update lang.
Yung mga gulong pudpud na, hindi ko pa napapalitan. Sobrang kalbo na. And then change oil, 6 na buwan ko nang hindi na change oil yung <laughs> motor ko. Ibang yung kulay ng langis na silip ko dun sa eyeglass. Parang sobrang itim na, saka kailangan ng i-tune up. So, yung headlight ko pinasok ng tubig. Headlight, yung ano, yung ilaw ko pundi, ang ginagamit ko lang yung auxiliary ko. And then nalulobat one time na naiwan ko nakabukas yung ilaw. So yun mga bro, pero babalik tayo para mag-vlog ulit. Baka makauwi tayo ng Bicol, ewan ko lang, not sure. So update lang to mga bro. So 4 minutes na tayo na akong nagsasalita. Ayan. So shoutout sa mga subscribers natin dyan, sa mga followers natin na sumusuporta. Ayan, maraming salamat. God bless. Bye-bye. Abangan nyo yung pagbabalik natin.